Kapwa aminado sina Senate President Juan Miguel Zubiri at Senador Sherwin Win Gatchalian na nakakabahala ang lagay ng education sector sa bansa tulad ng iniulat ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte-Carpio. Partikular na tinukoy ni Zubiri ang laman ng komprehensibong ulat ng DepEd na nagsasaad ng kahinaan ng mayorya ng mga estudyante sa comprehension at pagresolba sa basic math problem. Pinuri ni Zubiri si Vice President Duterte sa pagtukoy sa problema at paglalatag ng mga posibleng solusyon. Samantala, sinabi ni Gatchalian na malinaw na sa report ng DepEd na kailangan ng pagkakaisa ng lahat ng sektor upang tugunan ang problema sa edukasyon. Iginiit ni Gatchalian na kailangan ng sama-samang pagkilos upang matuldukan ang education crisis. Binigyan din pa ng senador na ilan sa mga solusyong inilatag ni Vice Presidente ay maaaring makamit sa pamamagitan ng implementasyon ng mga batas na naipasa nga ng Kongreso. Kabilang dito ang Republic Act No. 11713 o Excellence in Teacher Education Act na tumitiyak sa pagbibigay ng quality education at training sa mga guro. Upang suportahan naman ang marginalized learners, kabilang itong learners with disabilities, ay dapat ipatupad ang Alternative Learning Act o yung Republic Act 11510 o yung Republic Act 11650 o Instituting a Policy of Inclusion and Service of Learners with Disabilities in Support in Inclusive Education Act. Bilang chairman nga ng Senate Committee on Basic Education, nangako itong si Gatchalian na patuloy na isusulong ang mga batas na mag-aangat sa kalidad ng edukasyon at magtataguyod sa kapakanan ng bawat mag-aaral. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.